Yung basura po, binalikan na po mga bro, yung ano, basura. Ito po yung kahapon na inakot nila. Eh, gabi na. Kaya ngayon mahaba oras sila para mahakot yung basura. Eh, sa dami po ng basura, kahapon niya na hakot po. Magandang umaga pala, no, mga bro, no? Magandang umaga po sa inyo. Ay kahapon tatlo ang dala nila. Tatlong heavy equipment. Eh, ngayon po, eh, dalawa na lang kasi medyo nabawasan na po yung aming basura. Eh, nung gabi po kasi, kahapon, eh, hindi nila nahakot lahat. Gawa nung pagod na sila. Maghapon pala sila naghakot ng basura dito sa aming lugar. Yung mga natira, ngayon nila binalikan para mahakot na lahat. Yung basura po, ah. Ayun, sinasalin po doon sa truck. So, sinusuyod, pagkasuyod, sinasalin doon sa truck po. Ay! Wala, mamaya raw maghuhulog sa iyo. Tinanong sa akin ng pinsan ko kung kailan maghuhulog daw ng pera po ba yung aking kamag-anak, pinsan ko po. Eh, sabi niya sa akin kasi, mas mamayang hapon pa raw siya maghuhulog. Dahil naibili yata ng mga kailangan sa school, kaya hindi siya nakapaghulog. Eh, mamayang hapon daw. Kaya mga bro, ano. Sabi sa akin, biniling kasi sa akin nung ano eh, yung aking kapitbahay dito na pag pumunta yung aking pinsan eh, sabihin eh, mamayang hapon na lang siya maghulog. Kasi yung panghulog niya, binili ng gamit ng anak niya. Kaya hindi siya makapaghulog ngayon. Ay, Ma'am Bro, dyan. Ayan.
Ang grabe ang basura sa amin, mga bro Egan talaga. Dala po nung ano yan, nung bagyo. Bagyong Carina po. Yan po, yung mga gamit na baha. Yung tinambak na dyan. Kaya dumami ng ganyan. Yung basura po. Tabi-tabi po mga bro Egan ha, sa kumakain. Hindi ko na nga pinakikita ng ano, bukabuan. Kasi nakakaano naman sa video na ano. Sensor po ba? <laughs> Yan. Yan. Ayan po. Yan, sinasali sa truck. Wala kahapon kasi mga bro Egan, inabot sila ng gabi, naghakot eh. Eh, masakit na siyempre ang katawan ng tao, nahirapan na. Eh, yun nga, sabi nga sa amin, babalik na namin. Ayan, ito, tinupad naman nila. Winalis ko mga bro Egan yung gilid. Kaya pasamantalang tinigil ko muna yung video. Kasi para mahakot po lahat, ito po yung walis, oh. Doon sa may parting gilid po doon. Doon. Winalis ko po para masuyod, mahakot.
Yung mga abobot po rito. Kumuha na, mga bro Igan. Wala na, nakakuha lahat na.
May lahat na to?
Oo, eh, tinanong kita kanina eh. <laughs> Binayaran na ni Aling Carmen.
Pinagkaw?
Oo. Kaya nga kanina tinatanong kita eh, kung ano eh. Patapos na rin po, mga bro Igan. Malinis na po rito, mga bro Igan, no? Malinis na po. Doon naman oh, ang ano, hinakot nila sa parting area na yun. Pero dito malinis na po.